A day in a life ng isang aligagang fancier mga dre. Ayan na. Ang hirap kasi ano eh, mag-content ng paronda rito eh. Ang daming puno, ayun oh. Puno, puno, ayun oh. Ang dami nating steel wire mesh mga dre, oh, ayun oh. Ayan. So ito pinagpalit ko lang ng kalapati to mga dre. Ayan oh. Mas may pakinabang pa na kapag ano eh, pinapag-swap tsaka binebenta ko yung kalapate eh. Kapag may nanghihingi, walang kumukuha eh. Ayan oh. Kakagaling ko lang ng palengke mga dre. Ayan. So iniwan ko sila na naka-viewing mga tol. Andun yung isa. Ayun oh, si Ichi Boy. Ayan. Tapos yung isa hindi ko pinalabas kasi pasaway eh. Ang tagal niya pumasok. Ayun oh. So hindi ko muna siya pinalabas. Ayan. Ayan, ikot-ikot pa siya oh. Kasi ito yung dalawang Pakistani. Ayan. So viewing lang muna natin sila dyan para maging ano sila, masanay sila. Samantalang ito, yan, dyan ka muna. Papasabikin natin siya na makalabas. Ayan. So habang nagtatrabaho ako dito kanina, ito lang yung bintana namin. Tapos may nakita akong dalawang lumilipad. Ayan. Tapos nung paglabas ko naman, hindi ko na nakitang umikot ulit or dumaan. Ayan mga dre. Tapos pagtingin ko dito sa bubong, isa lang yun nandito. Asa na ba? Wala na rin. Baka rumonda na sila. Pero dalawa lang yung nakita ko lumilipad kanina. Tapos nung lumabas ako, wala akong dalang cellphone eh. Ah, nakita ko merong isa lang sa bubong. Pero sumunod na rin yata yung ano isa. So, ah, I'm not sure kung... Pero yun nga, baka sila yung rumoronda, mga dre. So hayaan na lang muna natin, balikan natin mamaya. Ang hirap kasi ano eh, mag-content ng paronda rito eh. Ang daming puno, ayun oh. Puno, puno, ayun oh. Ayan oh. Kaya hindi ko maipakita sa inyo eh. Ang dami nagre-request ng paronda eh, ronda vlog eh. Kaya nga hanggang toss lang ako eh. Di ba kasi pag nag-toss ako, syempre makakapili ako ng area na open para ma-videohan ko yung tinotoss ko mga dre. Pero dito sa amin, kung paronda, low fly, low fly, ayan, daming ano, puno. Ayan mga tol. Tapos itong bubong namin eh mataas din. Hindi abot nung ano, hindi abot nung, ayun, nung hagdanan. Pero dudugtungan ko yun eh. May balak ako dyan sa hagdanan na yan. Dudugtungan ko siya. Ayan. Itong kahoy na to. Assembly natin. May pasok lang ako ngayon eh. Ayan. So balik trabaho na muna ulit. Ayan mga tol.
Andito na sila guys, oh. Nakauwi na sila. At nagbabadya na silang pumasok sa uh, kulungan mga tol. Ayan, oh. Ay, naka-duty pa rin tayo mga tol. Ayan. Ayan, oh. Mukhang hingal na hingal sila, oh. Hinihingal yung isa, oh. Ayun. Tapos yung isa, ito. Tamang tambay sa iba. Ayun, oh, pumasok na isa. Ayun, pumasok na. O siya, hayaan na muna natin sila dyan. Ayan, tamang ligo lang sila dyan, oh, guys. Ayun, oh. Rapsang rapsang maligo, oh. Ayun, oh. Guys, yung ano, yung pinamimigay kong kalapati, kunin nyo na, ayun, oh. Ito, kak. Ayan, tas yung pares niya, ayun, oh. Tsaka nambubuli lang sila dito sa ano, eh. Sa mini loft natin, mga tol, eh. Diba? Ayan, oh. Kunin nyo na yan, mga tol. Ito rin, oh. Tama ligo sila, oh. <clears throat> Ito kasing dalawang tong ano, mag-asawa na to, ginugulpin nila yung pinaka-valuable dito. Which is, ayan, oh. Yung Serbian high flyer natin, lagi nilang binubuli. Kaya hindi ko papayag na magtatagal pa sila dito sa loft natin. Kunin nyo na yan, guys. So habang naliligo sila, eh, iwanan muna natin sila dyan. Hayaan natin sila mag-enjoy sa sarili nila. Ito yung laptop ko. Ayan. So pupunta lang ako doon sa kabilang bahay para magpalamig. Dahil may aircon doon. At dito wala. Alright. Work from home is life. Ayan, oh. Pero binabalak ko, magkakaroon ako ng lamesa rito, guys. Maglalagay ako ng lamesa dyan. Tapos dyan ako magwo-work. Ayan. Tapos meron naman payong dito eh. Ayan. At saka kapag hapon guys, kapag hapon, malilim na dito. Ayan, malilim na dyan. So, uh, binabalak ko, bili ako ng camping chair tsaka camping table. Tapos dyan ako magwo-work. Tapos nasa harapan ko yung mga ano natin, kalapate mga tol. Alright. Sarap na sarap sila maligo. Kunin nyo na yung pinamimigay ko ah.
A few moments later.
So yun, what's up mga dre? Ito na yung pinamimigay kong kalapate at ihahatid na natin siya. Ayan. So hindi ko na bibidyo kasi gabi na. Ayan. So kita-kita tayo bukas. Tingnan natin kung ano yung vlog yung magagawa natin. Pero ngayong araw, matatapos ang araw natin ng paghahatid dito sa kalapating pinamimigay natin. Ayan siya.
Ayan, no. So shoutout sa shoutout sa magiging bagong may-ari ng kalapate na to mga tol. At marami pa tayong ina-out dyan. Lalo na yung mga hindi naman color brown. Like for example ito. Ito, to, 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 itong Batman na to. Binidyohan ko na yan eh. Binidyo-videohan ko na yan dahil malapit ko na siyang, or kung sakali man na may makakuha na sa kanya, at least nagawa na natin ng video, nagawa na natin ng content, ayan, para may memories tayo, remembrance, ayan. Tsaka ito pa. Ayan, nagawa ko rin ng video yan, no. Nakita nyo naman sa reels, di ba? May mga reels akong ina-upload. Ayan, para may remembrance tayo sa kanila. Ayan.
The next day.
Ang dami nating steel wire mesh mga dre, oh, ayan, oh. Ayan. So ito, pinagpalit ko lang ng kalapati to mga dre. Ayan, oh. Mas may pakinabang pa na kapag ano eh. Pinapag-swap tsaka binebenta ko yung kalapate eh. Kapag may nanghihingi, walang kumukuha eh. Ayan, oh. So dalawa pa nga yung binibigay ko mga tol. Dalawa yung binibigay ko doon kay kuya kasi nga nakakahiya. Ang dami niyang binigay na na bakal. Pero isa lang yung hinihingi niya kalapate. Yun yung mga ano, yun yung mga masarap kadil. Yung hindi masyadong gahaman, di ba? Ayan. So ito, eh, ibabalik natin. So dalawa kasi yung binibigay ko. Isa lang talaga yung kinuha niya mga dre. Yo, what's up mga dre? Bukod pala sa wire mesh na binigay, eh, binigyan din tayo nitong panel cage mga dre. Walong piraso daw to eh. Ayan, so medyo luma siya pero sulit na sulit na. Actually, nahihiya nga ako kasi ang dami niyang binigay tapos isang kalapati lang yung hinihingi niya mga tol. Sana lahat ganun eh, no? Pero yung iba kasi puro hingi eh, di ba? Tapos gusto ihatid ko pa sa kanila. Nanghihingi na lang sila ng kalapate, gusto ihatid ko pa eh, di ba? So ito, gagawin natin to dito. Ayan. Uh, not sure kung pandagdag or baka lagyan ko sila ng division para yung mga gusto magpares-pares dyan, eh, makakaroon sila ng isang spot. Pero check pa natin.